Naniniwala ang Volunteers Against Crime and Corruption o V A C C na malaki ang maitutulong ng pagsasagawa ng lifestyle check sa lahat ng mga nasa gobyerno laban sa korupsyon. Sa panayam ng S M N I News kay V A C C President Arsenio Boy Evangelista, sinabi nito na sa pamamagitan nito malalaman kung sinong mga taga-gobyerno ang gumagawa ng katiwalian.
Yung V A C C is calling also, no? This is a call, yung uh, lifestyle check, starting from the president, the executive, and down to the uh, uh, all department heads, no? Hanggang doon sa pinakamababang uh, government employee, uh, yung lifestyle check should always be there, uh, simply because uh, it is a very uh, strong tool, uh, measure to to address, no, itong uh, corruption. Kasi from there, from the start, malalaman lang natin, mababalansin natin, uh, ito ba eh uh, sila ba eh living extravag uh, yung ano, no, living beyond their means.
Reaksyon nito ni Evangelista sa panawagang mandatory lifestyle check sa lahat ng government officials. Naniniwala naman ang V A C C na posibleng maging political capital ng mga nasa pamahalaan ang naturang hakbang kung sila mismo ang magboboluntaryong sumailalim sa lifestyle check.
Magkusa na po kayo starting from the executive down, no, sa lahat ng department heads, uh, lahat ng government employees na ano, no, submit nila yung S A L N nila and yung mandatory rin yung lifestyle check na for transparency. Eh kung wala naman kayong tinatago at uh, at ginagawa beyond your uh, ano, no, yung living beyond your means, eh siguro uh, this is a good uh, initiative on your part. Baka mag magkaroon pa kayo ng political capital gain pag kayo na mismo ang ano, no, uh, mandatory na, na nag-i-initiate to submit itong mga uh, lifestyle check on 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 you and yung S A L N nyo.
Magugunita naman na hinimok ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa ang Kamara na sumailalim sa lifestyle check at militar ang magsasagawa nito upang hindi mabahiran ng kulay ang magiging resulta nito. Layo nito na maging transparent ang mga nasa Kamara sa paggastos sa pera ng bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Margareth Parcasio, S M N I News.